Hello guys, good morning mga idol Good morning, morning, good morning Tagum City so, po, mga idol. Yan po yung tinitirahang bahay namin mga idol Yung pangalawang bahay na naka-blue yun po yun din itarahan namin mga idol so dami sa ulat dito mga idol oh so, sobrang lamig dito sa taas mga idol so yan po yung Tagum Global Medical Center kaka-open lang yan mga idol yan po sa kabila is my Rufina's Hotel inland. Oh, may swim pool din yan mga idol. Okay, thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share para updated kayo sa aking mga video mga idol. See you in my next video. Bye bye! Love you all!